Hello everyone, siya LovelyZendy Chavez, the Queen of Heart in America. So mga kababayan po, from Jacksonville, Florida, USA to around Luzon, Bisaya, Mindanao, Philippines. So ito po yung mga dollar-dollar na amin pong hiningi dito po sa Jacksonville para po i-donate dyan sa mga nabahaan po, especially in Bicol region. So mga kaibigan, mabuhay po kayo and patnubayan po tayo lahat ng Poong Maykapal. Of course, to my Princess of Heart, Heidi, thank you anak for giving a time and special heart to everyone na manghingi kahit dollar-dollar po sa mga Amerikano rito para po dyan ibigay sa Pilipinas. Actually po, meron din pang ito. May nag-donate din po kahit coins po. Di ba nakakaiyak mga kaibigan? Para sa inyo mga kaibigan ko po, pampaayos man lang po ng bahay ninyo kahit papano. So, mabuhay po kayo everybody. Mabuhay. God bless you. Thank you everybody!
Ako ay Pilipino, ang dugo'y maharlika. Likas sa aking puso at hikain kay ganda. Sa Pilipinas na aking bayan, lantay na perlas ng silangan.